Kasama natin at the moment, isa sa mga paborito kong komedyante, sidekick ng mga sikat at laging kontrobersyal, si Dennis Padilla Storya. Ay!
Hi, good afternoon.
There we are! Nako, nako, long time, long time.
Star! Long time, long time talaga.
Talaga naman. Kumusta ka na?
Ito, medyo gwapo pa rin.
Nako ha, talaga naman.
Dumadalas na pagpaligo ko eh. Dati once a day, ngayon twice a day na.
Talaga, naaalala ko tuloy yung tatay mo. Talagang kaya mo yung slapstick na gano'n, si Manang Chichay, gano'n.
Yes. Tawag dito, yung pagpapatawa, parang natural na sa akin kahit nung nasa school pa ako.
Oh.
So, yun ang minana ko talaga sa tatay ko.
Gano'n. In fairness, oo.
Yes.
Bago kitang kukulitin, pagiging ama, gusto mo na malaman kung paano ka bilang anak. Kasi naaalala ko nga yung father mo, di ba?
Yes.
Ano yung mga gimmick nila kasama ng nanay ko with Manang Chichay?
Yes, I think they were the first batch ng mga, di ba, sila tatay, yan ang first batch ng mga Hatid Saya.
Tatay Dencio. Ayun. Oo. Hatid saya.
Yes, na pumupunta yung mga Pilipino entertainers sa ating mga OFW.
Kaya nga, ang taray, nag-a-abroad, di ba?
Dahil project ni Madam yun, di ba? Yes.
Hindi lang probi-probinsya.
Kaya ang tatay ko, maraming napuntahang iba-ibang countries dahil doon sa Hatid Saya.
Binibitbit ka ba nun? Mabait ka bang anak o iniiwan, makulit?
Tawag dito, lagi ako nandito kasi nga ang pasok ko sa school Monday to Friday.
O tapos?
Eh ayaw na ayaw ng tatay ko na nag-a-absent.
Ay, ganon?
Gusto, bawal mag-absent sa school.
Bawal mag-absent.
Kahit nung nag-aartista na ako, pwede lang.
Eh, sumusunod ka naman.
Wala akong choice eh. Kasi pag hindi ako sumunod, wala akong baon.
Talaga? O, tama. Lahat tayo ganon. So, mabait kang anak, sumusunod ka pala eh.
Yes, kaya sumusunod ako tsaka I have to set the example kasi walo kami Ako panganay.
Eldest ka ba? Ay, panganay ka pala.
Walo. Limang lalaki.
Pareho tayo, mga panganay.
Mga panganay, di ba?
Oo. O, kailangan.
Tayo yung pinaka...
Pinakapasaway. <laughs> Aray ko, hindi.
Actually.
<laughs> Mga rebelde pala eh.
Pero walo rin kami magkakapatid. Limang lalaki kami, tatlong babae.
Ah, ang dami nun ah, limang lalaki.
Yes. At lahat kami nag-aral sa Caloocan City. Tatlong babae.
Naku po.
Eh, yun lang naman yata hobby ng tatay ko eh.
Eh, yun lang ang uso nun.
Oo, gumawa ng anak.
<laughs> Ganon.
Tsaka nung araw, hindi pa masyado uso yung family planning.
Ganon. At wala pang kuryente sa lahat ng sulok.
Lahat ng mga...
<laughs> Labo, ano?
Tsaka ang mga TV nung araw, isa lang sa bawat bahay. Hindi katulad ngayon ng TV, pati kwarto, pati
Ganon. Tama.
dining, may TV.
Oo.
Nung araw, Living room lang ang may TV.
Ikaw talaga. Tama. Black and white pa. May rabbit ears pa.
Black. Yes, correct.
Kadiri, ano ba yan?
Tsaka naalala mo ba yung TV nung araw, may pinto?
Yung may pinto, ganyan.
Kaya pag ayaw ng magulang mong manood ka ng TV, nilalak.
May cabinet. Oh, kaya nga, may susi.
Naalala niya yung Miss Suse?
Oo, may susi yan, di ba?
Miss Suse.
In fairness.
Pati yung stereo namin, Senator.
Pero, oo, may susi. Eh, yung rep, sa amin may rep na may susi, kandado.
Miss Suse. Hindi, tsaka naaalala ko ang mga rep dati, humongous sa laki.
Bahay ng lola ko, nakakaloka. Talaga, sinabi mo pa.
Tsaka,
Pero, sa lahat niyan, may minana ka ba sa tatay mo? I mean, patawa, obvious ba?
well, yes, yung pagiging artista, talagang sa kanya ko namana dahil maliit pa ako, nag-aartista na rin ako.
Ay, ganon. Sa walo na anak, lahat ng artista?
Dalawa lang kami.
Ay, dalawa lang kayo.
Ako tsaka si Jean Padilla.
Ay, tama. Dalawa lang. Yung iba, mga normal na tao.
Dalawa lang. Komedyante rin. Yung tatlong kapatid ko, bali apat OFW.
<laughs> Oh. Oh, in fairness.
Yes, I have four OFW.
Oh. Saan sila? All over the universe.
Yung isa Singapore, yung isa nasa Dubai, dalawa nasa Amerika.
Wow! Talagang hatid saya pa rin kayo hanggang ngayon.
Hatid saya pa rin.
All the way.
Pero yung brother ko before siya nagpunta ng States, sa Kuwait siya for the longest time.
Yun. So, minana mo sa tatay mo talaga yung papatawa, ganon.
Yes.
Ano pa?
Well, yung pagiging disciplinarian sa anak, oo.
Ah, stricto ka sa anak? Ay, stricto ka rin? Pareho ng papa mo?
Kasi, di ba, ang tatay at nanay ko, priority nila lagi, yung pag-aaral.
Aral. Oo naman.
Di ba, lagi sinasabi, kailangan gumraduate ka. Kaya ako hindi nakapag full-time na pag-aartista dahil ang gusto ng tatay ko,
Do or die. Magtapos.
ang gusto niya mag-lawyer nga ako eh.
Wow! Ang taray.
Gusto niya.
O, anyari?
Nung nagtapos ako ng AB Political Science sa UST, sabi ko, "Tay, talagang gusto ko mag-artista."
Ayan. Eh, yung mga anak mo naman, ganun din?
Yes,
Sumusunod naman sa'yo, may nagmana sa'yo?
sa pagiging artista, si Julia, siya yung active na artista.
Oo nga. Suking-suki sa Ilocos yun. In love lahat kami dun.
Talaga daw, mabuti pa siya kinukuha mo, ba't ako hindi?
O, saksakan ng ganda. <laughs> Ang ganda niya eh.
Eh, oo nga. Eh, alam mo naman ang lahi namin, Senator.
Oo, ba't ang ganda ka ng mga anak mo? In fairness. Nalahian, in fairness.
<laughs> Naman. Iba talaga ang lahi.
Nako, anong namanan?
Iba talaga.
Pero funny din siya. Marunong rin siya magpa-comedy.
Yes, marunong din siya magpatawa. Tsaka may mga movies siya na may drama, may comedy rin.
Yeah. Oo, kaya lahat. Nako, plus beautiful.
So siguro yung drama na mana niya kay Marjorie, yung comedy sa akin.
Oo. Ah, so,
Claudia kasi is more of a singer kesa actress.
singer. Ah, kaysa actress.
Oo, si Julia talaga yung actress.
Saan niya nakuha yon sa'yo?
Singing, alam mo parang ako pa rin.
Oo. Na naman. Para kang bida, no?
Gusto mo ba, tingnan mo, gusto mo ba sample lang kita?
Nakakasar. Hindi, wag na. Kasi may additional 1.5 sabi mo.
Ah, sige, sige, 600 na lang.
Eh, dakilang Ilocano ko. Ayoko niya. <laughs> Ayan. Ayan, bilang tatay, sa magaganda mong anak, di ba may Leon ka pa?
Yes. Ha? Leon.
Yun, di ba?
Yung Leon, yung bunso.
Leon.
Siya yung 19 years old.
Ayun. Lalaki.
Lalaki.
Ayan. Pogi din.
Napakatangkad. Gwapo.
Ay, naku talaga naman.
Para mo na ako nakita.
Nako ha.
Ganun ha.
Pati di ba ako gwapo sa paningin mo?
Gwapo naman. Sige na rin, pwede na rin.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
So, kumusta ka bilang tatay?
<laughs> Naobliga, naobliga. <laughs> Well, very, <laughs>
Deadma, deadma. Lalo na, hindi naman lingid sa publiko na lagi mong nami-miss ang mga anak mo. Di ba yan ang laging daing mo?
yes.
Maayos pa ba kayo?
Well, nagkaroon ng konting tampuhan, pero alam ko naman na in the long run, sa mga dadating na araw, eh, magkakaayos din kasi pamilya eh.
Eh, kaya nga lahat kami umaasa. May pag-asa pa ba?
Oo naman kasi number one, tayong mga magulang, hindi natin matitiis ang ating mga anak.
Eh, yun na nga, kahit ano pang mga kasalanan, may I forgive to death.
Alam mo yon. Correct. Yes.
Ayun.
Tsaka ang mga magulang, tayo yung hindi napapagod mag-reach out.
Oh, ganun ba?
Di ba? Well, alam mo, nung
Eh, sabi ko nga sa mga anak ko, eh, dadagol na ninyo, pag-aawayan pa ba yan?
correct. Nung February 9 kasi, siyempre, happy-happy ako dahil after 2.5 years, first time niyang nagbati sa akin ng "Papa, happy birthday" sa text.
Wow! Bakit? Sa palagay mo, bakit kaya?
Eh, siguro na-miss niya rin yung makulit niyang tatay.
Ganun?
Oo.
Bakit nagkikita ba kayo?
Tapos, matagal na.
Hindi.
Yung huli namin pagkikita siguro mga more or less mga 3 years ago na.
Aray, anak mo, hindi mo nakikita ng 3 taon?
Oo, makakamiss nga eh.
Ang lupit naman.
Kaya nga sabi ko, wala naman akong gusto nang sabihin, wala na akong gustong marinig, ang gusto ko na lang mayakap sila.
Naku talaga, nakakaiyak naman to. Hindi na to comedy.
Totoo yun. Totoo yun.
Wow, nakakaantig na ng damdamin. Pero teka muna, after na nag-text siya, anong next na nangyari?
Di ba, well, nag-text back din ako sa kanya. Sinabi ko lang din na maraming salamat and sana mas marami pang blessing dumating sa buhay mo.
Hindi mo kinumbida, hindi kayo nag-get together? Eh, iilan lang kayo eh.
Parang, hindi, parang nahiya ako eh. Kasi nahiya ako kasi,
Ba't ka nahihiya? Eh, nag-reach out na nga yung tao, di dapat nag-imbita ka.
oo nga no, mali ako doon.
Ano ka ba? Eh, kasalanan mo rin pala eh. Nag-reach out na, eh, di sagutin mo.
Hindi, ganito na lang.
Nako, ako na magagalit <laughs> sa'yo nito. Bandang huli ako.
Senator, ganito na lang. Sa susunod siyang mag-text, tatawagan kita para malaman ko, "Senator, ano ba ang gagawin ko?"
Oo. Siyempre, di, tawagan mo ulit. At magkita-kita.
Alam mo,
Kumain tayo. Whatever. Ano ba?
Senator, kami, dahil magulang ako at ikaw isa ring magulang, marami rin akong advices na manggagaling sa'yo.
Oh, say mo.
Oo. Mas malawak din ang experience mo kasi.
Ayun, di sagutin mo. O kung may mensahe ka sa anak mo, o ngayon na, eto, pagkakataon, wag mo nang kumbidahin. Ayaw mo pakainin, ikaw talaga, oh.
Hindi gusto na mapakainin. Diyos ko naman.
O kaya nga, anong mensahe mo sa anak mo?
Well,
Hindi lamang yung hindi mo nakakasama, kundi sa lahat-lahat ng anak mo.
aba, yes. Sa aking mga anak, gusto ko malaman nyo na I never divided my love amongst you. I always multiply them.
Oh. Say mo, in fairness.
Para pare-parehas.
Oh. Ang lungkot naman, hindi nakikita ang bagets.
Oo, namimiss ko na rin.
Ay, naku, ipagdasal mo kaya gabi-gabi. Ano ba pinagdadasal mo?
Ayun nga, pinagdadasal ko na lahat sana ay maayos na sa lalong madaling panahon dahil hindi naman bumabata ang mga tayo.
Oo nga.
Katulad ngayon, 52 na ako.
Sinungaling, no?
53.
Sabihin totoo.
54.
Sabihin mo yung totoo.
Senator, 55.
Covered na siya ng senior citizens. Alam ko yan. Huwag kang ganyan.
<laughs>
Magkakabistuhan tayo dito. Lahat ng alam kong artista, alam mo rin.
Oh my God. Alam mo, nagtatanong ka pero parang ginugol mo na yung edad ko eh. <laughs>
<laughs> Ganyan talaga. Basta, kailangan kasama na natin ang mga anak natin.
Yeah.
Matapos ka mga COVID at sa lahat ng inyong nalampasan sa madramang buhay, kung meron ka pang pinaka natutunan sa lahat, ano yon? Yung maaari mong maibahagi sa mga aral, ganyan, lesson to be learned sa malulupit na experience.
Alam mo, nung na-COVID ako, akala ko mamamatay na ako kasi nung second day, gumawa na ako ng ano ko eh, last will ko eh. Sinulat ko na eh.
Ganon?
Yes, kasi ano ko eh, Delta ang tumama sa akin eh. Yes, Delta ang tumama sa akin.
Aray!
And hindi na ako, tsaka hindi na ako makahinga.
At senior citizen ka, kaya malala.
Hindi na ako makahinga.
Ay, hindi biro, nakakatakot.
So, doon ko lang naramdaman na yung pagkulang na yung oxygen mo na pumapasok sa lungs mo.
Ala.
Talagang ang susunod mong prayer, Lord, kunin mo na ako dahil hirap na ako. So akala ko bibigay na ako nun.
Naku.
So ang natutunan ko nung malagpasan ko siya, kailangan pala sa araw-araw kung sino yung mga taong minamahal mo, dapat lagi mo silang sinasabihan na minamahal mo sila. Yes.
Ganon, tama.
Araw-araw.
Teka, teka, di balikan natin yung text ni Julia. Anong sagot mo sa kanya? Sinabi mo mahal mo siya.
Oo naman, lagi naman ako nag-I love you.
O, nag-thank you ka.
Lagi ako nag-I love you.
Oh, in fairness.
Ako ang pinakamaraming I love you sa mga anak ko.
Ayan.
Lagi.
Pero after COVID, mas lalo pa.
Yes, kasi nga, hindi mo alam eh. Pwedeng tomorrow, pwede sa isang araw, wala ka na. Kaya kung ano yung magagawa mo para sa minamahal mo sa araw-araw, gawin mo na. Wag.
Pare-pareho pala natutunan <laughs> natin sa COVID.
COVID.
Hindi ako na-COVID ng malala.
Tas ako severe.
Pero ikaw severe. But still, nung panahon ng COVID, na-miss ko lahat ng tao, kaibigan, katrabaho.
Severe. Correct. Yes.
Tapos, nakakatakot, no? Kasi wala nang bukas.
Hindi, tsaka di ba pagka may sakit ka, everything becomes nothing.
Nay, grabe.
Di ba? Pag may sakit ka.
Eh, paano lampasan?
Well, magaling din yung mga doctors ko. Tapos,
Higit sa lahat, basta banda mo ka.
Talaga ba? <laughs>
<laughs> Kaya nabuhay pa rin.
Yes. At syempre, na magagaling ang doktor, tsaka available ang gamot during that time.
Ayan, talaga naman ang Dennis. Yes, tama. Oo, may gamot na by then.
Kaya, tsaka siguro gusto pa ni Lord na meron pa siguro akong purpose.
Na, ganon.
Tama.
Kailangan controversial ka pa rin. Aray ko, hindi.
Tama. Aray!
Patawa ka pa rin.
<laughs>
Magbabalik po ang At the Moment with Imee. Maraming salamat, Dennis.
Thank you, thank you.